Magandang araw sa inyo mga kabayan. Ay kami ano, magla ano, maglilitar.
Sino yan?
Lilitar kami na aking mga kasagpi, mga kabayan ko at mga kapatid ko.
Aking mga senior kamo, si Missus
At uh, mga tiyahin, yan, mga ayan, magkakasama ang mga senyor. Yo, isang gagandang babaysot ng mga yan, ama.
Ay, oo naman.
Ay, mga tiyahin ko na eh, nasa likod di ang ina, at saka si Commander.
Sa kamag-anak mo, Pogi, maganda kami.
Ayun, ayun. <laughs> Nagbulahan ang magkakasagpi.
Gayon.
Kami dadayo doon sa akin tiyahin naman sa Bauan, Batangas, sa Manghinaw. At kami bibisita at mga galing Amerika. Ay, baka makakapanalubaw. Ngayon, nakaw, tunay ka naman. No.
Para si Pulot.
Baka makakasalubong eh ng karikate. O, oh, di baga, mga kabayan.
Oo. Mga senior are.
Ayun. Ayun. Areho ang aking tiya tita. Ayan. Ang aking tita Celia. At saka ang lola, ano.
Kumusta po kayo? Tita Lola.
Tita Lola. Ayan, Kitang.
Kumusta po kayo?
Ayan. Tapos ang inay, nasan ang inay?
Oh,
Ayun. Oh, pag sa gandang babae niyang inay din yan.
Ay, sadya naman, pinaka.
Siyempre naman, ay ay, kamukha ko yan. Ah. Ayun mo nasa si Commander Ma'am Lisa, pinakamagandang babae sa buong mundo yun.
Ayan, korek ka dyan.
Oo, oh, siyempre naman. Oo. Oh. Ayos naman, lilitar ang mga lula. Oo. Oh. Magkano na baga ang, ano, ang gasolina ngayon, kabayan?
sixty-eight point three.
sixty-eight point three. Ah, ito, tunay ka naman.
Ang limandaan ay dalawang guhit.
Jesus. Yun, naririnig na kami mga kabayan. Dito sa ba Manghinaw, Bauan, Batangas. Dito sa bahay ng aking tiyahin. Ayun. Ayan, kami ano na. Susuot na din eh. Yan ay mga tiya.
Hello.
<laughs> Ayan. Ano mga mga kabayan? Nauntog na. <laughs> Ah, no. Yun, may mga ayan, tiyahin ko. Ano yung aking tita Ebot na galing Amerika yan. Ayun, ano yung aking, ano yung aking pinsan. Yan, ang magandang babaysot. Yan.
Camera siya eh.
Are, ikaw kay saan galing? Dubai, Dubai. Abu Dhabi, Abu Dhabi. Eh, pinsan ko. Are naman ang asawa ng aking pinsan. Ah, Edmond? Masa, ano, tito. Abay, nakahanda na din yung mga lalantakan. Oh, parang may pansit din eh. Yo, pansit! Abay, parang kilala ko ang pansit na re. Parang M G M ito.
Ano? Masarap yan kaysa M G M.
Oo.
Chocolate.
Yun, spaghetti, spaghetti, spaghetti. Oh, bonite. Spaghetti, bonite.
Nasa Edmond.
Sunog.
Edmond.
Mm. Mm, lumpia.
Ang akin dinugay iniilan.
Ayun.
Sa iyong order mo.
Ayun. Yan yung mga kabayan, mga leather jacket na itong galing Amerika. Oh, may sombrero, may sambalilo pa, may sambalilaw. Ayun, ayos, Tia. Ay, paano? Edi, thank you. <laughs> Ay, mga kabayan, oh.
Sabi nga ng iyong ina.
Oh. Ay, kakatuwa.
Eh, napanood ko pagdadrama niya sa
Ang ganda, oh.
Binili.
Mga kabayan. Oh.
Ay, hindi ganyan.
May sambalilo pa, ang leather. Ayos! Oh.
Kaya, kaya pala sumama Lisa.
Aking babaysot na rin aking pamangkin sa pinsang aray. Abo. Tangkad yata ang height ng bata nga ito, ya.
Five seven.
five seven, ha? Kasi tangkad ko, eh. Ah, bisan! Ano ba?
Hello, kabayan.
Ay, parang muna ikaw at ay, ano, makapagniig.
Ah, Red Horse, masarap.
Ha? Mamaya ka.
Ha?
Maaga pa.
Meron.
Oh, yes! Ha!
God bless you, ngingiti na.
Opa!
<laughs> Nakabinis ka, nakabinis.
Ha?
Abay, kakanda ng ngipin mo ngayon, ah, kabayan.
Da, sabi ko nga eh, puro bagang na. Para, ano, para masarap sa, ano, chicharon baboy.
<laughs> Mura-mura. <laughs> Ayan, ang akin naman ba, ba, maganda naman pinsan, napakagandang babaysot.
Mahirap, mahirap.
Ayan, galing Amerika naman yan. Ho, pinsan, ano ka? Ah, mukhang artistahin yan eh.
Ay, nakita yan ni Angel.
Mm.
Sa cellphone.
Kung, ka, kung kilala niyo si Dindi Gallardo, na artista dati, maganda yan yon. <laughs> Mga kabayan, tabliya.
Mm.
Kaya, tabliya. Naku, napakasarap. Ito pwedeng timplahin, babanawin na ano.
Sabay kayo, sino unang sinundo?
Yan, naubos ko na. <laughs> Ito, nagawa ang aking tiyahin ng ganito.
Ikaw muna, tapos saka sa lola.
Baka gusto niyo umorder yung mga makakapanood na rin, mga taga rin nila, yung mga laylayan. Uh, ito may timbang na, may sukat.
Tapos pagbalik ng Abu Dhabi ay sa Clark ang flight nyo. Lahat.
May sukat ito.
Sabay-sabay kayo lahat. Yung Yolanda.
Mm. Eh, para may mas mabigat, tiya.
May mas mabigat to.
Parang kaya no, pinagbibili.
Ah, tinitimbang.
Panganay, di yun, no?
Mm. Pare-pareho.
Anim-anim.
Sabi ako, sarap na rin sa champurado. Sampurado.
Bibili ako na rin dalawa.
O kaya pwede ba nawin lang na?
Ni, ni,
Pwede ba nawin lang inumin? Ano, lantakan. Ah, lantakan na, ta kumain. Ay, lumantak. Oh. Di are, pasarap. Lantakan na. Mm-hmm. Mm. Pansit. Tsaka are, sinangag sa lugaw. Sarap. Lumpia Shanghai. Akin tinimusan muna mga kabayan.
ay, yun ay nagluto sa amin ng gayaw.
Konti karikit lang kinuha ko.
Ay, sinalindia.
Ay masarap, bubulos ako. Mm-hmm. Kaya kayo! Lantakan na, lantakan.
Kaya ang aking luto ay merienda.
Ayan.
Ilang araw siya doon?
Eh, di na tiya, yan.
Ilang araw siya doon?
Ano na may video, hindi man picture.
Ilang araw siya?
Yan ang mga kabayan na aking mga tiyahin at saka ang inay. Yan magkakapatid. At sa gaganda mabaysot ng mga yan ako.
Kay Raymond siya tumira.
Kita nyo gawin sa mga lumang pelikula. Yan, yan ang mga bida noon, hindi nyo lang inabot. <laughs> Yan ang mga leading ladies noon. Noong panahon pa ng mga L B N Pictures. Yan ito mga, ito mga kasagpin ni na Eddie Gutierrez, na Eddie Garcia. Ito mga ito, hindi nyo lang napanuor. <laughs> Ayan, ang inay. Oh. Ang tiya Celia, Tita Ebon, yeah. Tita, Tita, Tia Tita. Ano ka tunay niyo pangalan tiya Tita? Teresita? Ha?
Nakita ko na tunay ng alam.
Ayan, nanay kita, ano tunay na pangalan?
Enriqueta.
Enriqueta. Mm-hmm. Ayos eh.
Eh, kaya naman nagniningning yan.
<laughs> Ayun. Ayun. Yan ang aking pinsang ano, nagpakagandang babae din. Cute. Ayan. Isa, ilang takin mo hindi. Aba, ito, naika na mga. Basta yung mabaysot na yan, yung pamangkin kong yan. Magandang bata. Oh, hindi rin, mga kabayan, ay nakapagsagpi-sagpi kami ngayon din ay ayos. Ay, ito rin ang mga ano, kasaya namin din ay. Oh. Ano ka, may picture ka, may picture. Oh, shout out kayo dyan, ate oh. Sa gaganda mabaysot niya mga lahi namin yan. Tunay kayo. Okay, mga kami lalarga na. Mga kabayan.
Kaninong bahay?
Uwi na.
Ka anak ni Kabi.
Ayos na, baka may naiwan.
Nakabili ng lupa doon. Ah, eh, ba't dapat dahil tigay ang biling malayo?
Uh.
Kaya lang nalinis.
Ay, saan dito ang bahay na sila?
Yun ang dating...
Saan ang bahay dito na sila Castilla?
Thank you, Tia.
Ah.
Sila Esther.
Salamat sa jacket.
Di mo pinapareha.
<laughs>